Eve. <clears throat> Galing akong seven eleven, guys. Tapos duman pa, bumalik ako na, pumunta ko Odawara kasi may binayaran ako, naghulog ako sa, sarado na dito yung J P eh, yung, yung ano, bank dito ng J P, kaya doon ako sa Odawara. J P, hindi pala J P, <laughs> Bisayang Bisaya. Ayan guys, in, bili ako sa ano, seven eleven Food ni Bunso, hindi ako kakain kasi ang sakit ng ulo ko. Nilalamig ako doon sa workplace namin, sa racket ko. Diyos ko, ang sakit. Na-receive ba? Natanggap ko yata yung kin, yung bikin. May salita yung bikin, di ba? Sarili tayo, sa isa't isa. History Zotsu, meron tayong germs, ay, wheels ba? Bikin sa Nihongo. Yung ano, nagkaze yung ano, yung kasamahan ko ang kaze, yung may sipon siya, tapos yung nodo, yung throat niya ay hen, ang ibig sabihin, paus siya. Eh, yun ang parati akong kausap, nagtubol, lumipad <laughs> siguro yung wheels niya. Sabi ko, namuraw ko yata yung ano, minili ko siya. Binom daw ako agad ako ng gamot. Magtubig nila ako ng tubig, hindi ko iaasahan sa gamot, guys. Kasi, di ba, masama din yung gamot ka ng gamot, punta ka ng ospital. A long time kaya akong nagkakaze. Parang gusto kong bumili niyan, guys. So, ayan o, yung Putsu-Putsu orange. Ito, matamis naman yung ichig. Nag-post pala siya. Ayan, oh. So, sa video naman ako ng video. Ayan yung kinuha ako dalawa. Kinuha ko dyan yung barya. Nag-post siya. Eh, naku, salita ako ng salita. Hindi pala nag ano. Hindi pala umaandar yung ano ko. <laughs> Yung video ko. Ay, ang, ang bigat na nito. Ang dami ko kasi. Ay, tig-isa kami ni Bunso. one thirty dito. Samantalang sa Daiso, Hakin Shop. Ano lang to? Piso lang plus tax. Hakujuyin lang. Daan na tayo sa Shingo. Dyan sa may Udanhodo. Ah, Shingo din na. Udanhodo, yung tawiran. <laughs> Kabangbuang naman ko eh. Mali-mali yung salita ko. Ang bigat. Na. Tawid na tayo. Guys, wala pa namang ano eh. Amoy pera yung kamay ko. Punas nga ako ng little tissue na alcohol lang. <sighs> Okay guys, bye-bye. Thanks for watching. Yun lang ha. <laughs> See you next time video.